Buksan natin ang ating mga Bible sa Psalms one hundred sixteen sa ating pong pagpapatuloy na pag-aaral tungkol po sa depression. Depression. Psalms one hundred sixteen verse one to four, ganito ang sinasabi. Minamahal ko ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at ang aking mga hiling. Sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Ang bitag ng kamatayan ay pumalibot sa akin. Ang mga hapdi ng Sheol ay nagsihawak sa akin. Ako'y nagdanas ng pagkabahala at pagkadalamhati. Nang magagayoy, sa pangalan ng Panginoon ay tumawag ako. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang buhay ko. Itong salita ng Panginoon, tayo po'y manalangin. Ama namin, nagpapasalamat kami sa gabing ito, sa kabila po, Ama, ng uh, kaguluhan sa aming pong kapaligiran, eh meron kaming kapayapaang muling maupo sa iyong paanan upang pakinggan ang inyong mga salita. Tulungan niyo kami ngayong gabi, Ama, na maunawaan namin ang mga salita ninyo na espiritual. Huwag niyo, huwag niyo kaming iwan sa aming pong uh, karnal na kaisipan, kundi tulungan niyo kami na maunawaan namin ang mga salita ninyo at mga leksyon ninyo na nais niyong ipaabot sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Nabalik tayo sa context nitong uh, Psalms one hundred sixteen. Ito po'y panalangin ni David nung siya po ay nasa gitna ng kaaway, siya'y napalibutan, siya'y nasa bitag ng kamatayan. At ang mga Pilisteo ay nakubkob siya. Wala na siyang paraan, wala na siyang matakbuhan. Maliban pa sa mga Pilisteo, mayroon silang mga kasamang mga anak ng higante. At ang alam na lamang ni David ay ang naghihintay niyang kamatayan. Kaya sa mga oras na yon, siya ay tumawag at siya ay nagtiwala sa Panginoon. At alam natin na siya po ay iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ni isang lingkod niya na ang pangalan ay uh, anak ni Zeruiah, si Abisai. At dahil dito kanyang isinulat ang salmong ito para din sa atin na kung tayo po ay nasa gitna ng bitag ng kamatayan. Ang ibig sabihin nito, bitag ng kamatayan ay lumalarawan po sa depression. Now alam natin ang depression, ito po ang pinakamabigat na kaaway ng tao. Sapagkat ang depression po ay nagtatanim sa puso ng bawat isa ng kabiguan, hopelessness, anxiety, worries, stress. At ang, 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 ang uh, depression na ito ay nagbibigay sa atin ng karamdaman, nagkakasakit ang tao, at kadalasan ito'y naghahatid sa kanyang kamatayan at marami pong nagsusuicide dahil po sa depression. Now alam natin mayroong dalawang klaseng depression. Kung tawagin yung una ay physical depression at ikalawa ay spiritual depression. Yung physical depression, ito po yung bunga po ng iba't ibang problemang nararanasan ng tao. Problema na kung saan mayroon silang naganap o nangyari sa kanilang kalugihan, sa kanilang negosyo, sa kanilang buhay, kalungkutan sa mga namatay at uh, nawalang mga minamahal. Kadalasan po rito sa mga depressed po na family ay nagkakaroon ng kung sirang relasyon sa pamilya, broken family, sapagkat naramdaman nila ang kabiguan. Pero maaari itong matugunan. Mayroon tayong mga dalubhasang doktor na maaaring tumingin sa ganitong karamdaman, depression, at kailangan siyang alagaan at bigyan ng tamang gamot. Pero ang ating pong pag-uusapan ngayong gabi ay hindi po physical depression, kundi spiritual depression. Ang spiritual depression, depression, alam natin ang pinakaugat nito, last time ating pong nalaman, ang ugat ng depression ay walang iba kundi ang kasalanan. Ang kasalanan po ang nagwawasak ng relationship sa, sa family, sa, sa trabaho, sa mga kaibigan, maging sa ating gobyerno, mga kapatid. Kasalanan ang sumisira. Kaya dahil sa kasalanan, meron itong consequences. At ang consequences na ito, kung tawagin yan ay Sheol, libingan, ito yung kumakapit sa atin, ito yung nagpapahirap sa atin hanggang sa tayo ay mawalan na, na ng pag-asa. Tayo'y nalulumbay, nalulungkot, nananahimik. Nag, kadalasan nagsusolo tayo, hindi tayo makausap. At kadalasan naghatid ito sa kanyang isipan, mabuti pang mamatay na lang. Pero mayroon pong solusyon. Walang ibang makapagsolusyon nito, hindi ang doktor, hindi ang mga gamot, hindi ang pagbabakasyon para lang mawala sa isipan. Ang tanging solusyon dito ay ang ating Panginoon.
Ang Diyos ay gumagamit sa atin ng kanyang uh, prescription, ang kanya pong resita sa atin. Walang iba kundi ang kanyang salita. Sapagkat ang salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin, nagbibigay sa atin ng bukang liwayway sa ating pong kabiguan o depression. Ito'y nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ito ang tinuturo ng sipi na ating binasa ngayon, verses one to four. Pero focus tayo dito sa verse four. Muli kong basahin ang verse four. Nang dahil po sa ganoon ang kalagay ni David na siya nasa bitag ng kamatayan at sa Sheol, sa Sheol na kumakapit sa kanya, ang sabi niya sa verse four, nang magkagayoy, sa pangalan ng Panginoon ay tumawag ako. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang buhay ko. Dito sa talatang ito, nag-iisang talata, ay mayroon pong dalawang paraan upang mapagtagumpayan natin ang depression. So napag-aralan natin nakaraan, kapag dumanas ng depression ang sino mang tao, ikaw man, ako, o sino mang kaibigan natin na maaari natin matulungan, dapat unang-una tulad kay David, balikan niya ang kanyang pagmamahal sa Diyos at manalangin. Verse one and two. Pagkatapos, pagka siya po ay nagbalik sa pag-ibig sa Diyos o pagmamahal sa Diyos at manalangin, kailangan alamin niya ang ugat ng depression. That is verse three. At ngayon, dahil nalaman natin ang ugat ng depression, ikatlo ngayong gabi ay kailangan bumangon tayo mula sa pagkalugmok na sa depression. Yan po yung dalawa ating alamin. So ang Panginoon po ay tinuturuan tayong bumangon mula sa pagkabagsak natin sa depression at bumangon tayo rito mula sa dalawang paraan. Unang-una, upang uh, tayo po'y makabangon, una, bumangon tayong may pagtawag sa Panginoon. Kadalasan po, itong problema kapag tayo po'y depressed, hindi po Diyos ang tinatawagan natin, kundi ang tinatawagan natin ay kapwa nating tao. Alam naman natin sa banal na kasulatan, sumpain ang taong nagtitiwala sa kapwa-tao. Walang magagawa ang tao, kundi kailangan ang tawagan natin ay ang Panginoon. Verse four, ang sabi po sa una, nang magkagayoy, nung siya po'y nasa bitag ng kamatayan at Sheol na kumakapit sa kanya, sa pangalan ng Panginoon ay tumawag ako. Yun po yung unang solusyon kapag tayo po'y nasa bitag na, nahulog na tayo, bumagsak na tayo sa kasalanan at inaanin na natin ang consequences ng ating mga pagkakamali.
Dapat tayong bumangon sa pamamagitan ng pagtawag sa Panginoon. Pagka tumawag ka sa Panginoon, ito'y dibdiban na. Ito'y talagang seryosohan na. Maalala ko yung nung kami po ng tatay ko, ako'y maliit pa lamang, mga five years old, six years old, tulo, uh, nung time na yon. Tatay ko mahilig magkipag-inuman sa medyo sa baryo, sa ibaba. Kami na sa bundok kasi nakatira. Ngayon, ginagabi kami. Lasing na yung tatay ko. Tapos kanya akong papasanin at uwi kami. Maingay ang tatay ko talaga. Sa daan, naghahamon yan. Sino yan, mas tapang. Pati multo, hinahamon niya na. Habang kami tumatawid sa pilapil ng palayan, abay, dumating ang kaaway, ang multo. Kaya ako takot sa dilim kasi naranasan ko itong multo, mga kapatid. Naranasan ko na mayroong umugong na bumangga sa katawan namin na parang lobo na may tubig. Naramdaman talaga namin at yung mga saging sa tabi ng daan talagang nagbagsakan. Kaya ang tatay ko, tumitili siya, dilaw na dilaw yung kanyang boses, no? Tumitili, tumatakbo. Biro mo yung pilapil, dire-diretso niya tinakbo yan. Pero pagdating doon sa amin, bago pumasok sa bahay namin, eh may kawayan, mga kawayan. Bumaba rin yung kawayan. Kaya yung tawag ng tatay ko, talagang dilaw na dilaw yung boses niya, Ding! Tinawag yung pangalan ng nanay ko. Ding! Abri portahan, ding! Suga, ding! Sabi ganon. Buksan ko yung pinto at mag-ilaw. Nung makita yung ilaw, tatay ko tuloy-tuloy, andito ko si Babo, <laughs> iniwan niya na ako, pabinabayaan niya na ako. Nilundag yung hagdanan namin, tatlong baitang yung hagdanan namin. Nilundag, sabay gulong. Ako naman, tumilapon, nasalo ako ng duyan. Buti na lang nasayo ako ng duyan. At pinuntahan ng nanay ko, yung tatay ko na nanginginig, yinakap. At doon siya pumayapa. Nagtitiwala siya, matapang kasi yung nanay ko, hindi natatakot sa multo yun. Pero yung tatay ko, dahil sa pagtawag niya, eh talagang nagkaroon siya ng kapayapaan. Yun din po ang nais nating ibahagi rito. Kapag ika'y nasa gitna ng bitag ng kamatayan, ng depression, ng kawalang pag-asa, nahulog ka sa mga consequences ng ating mga pagkakamali, call unto God. Tumawag ka sa Panginoon. Tumawag ka sa pangalan ng Panginoon. Pag sinabing pangalan ng Panginoon, ano bang pangalan ng Diyos? Ayon sa Biblia, Yahweh sa Hebreo. Jehovah naman sa Latin. Di ba? Yahweh o Jehovah, ang ibig sabihin, everlasting Savior. At ano yung Panginoon? Yung, pang- yung God. God means all-powerful. Kaya tumawag tayo sa kanyang pangalan. Ang pangalan po tumutukoy is His honor, ang kanyang karangalan. At sometimes ginagamit din ito na authority. Kaya kapag tayo po ay nasa gitna po ng depression, tumawag tayo sa dangal ng Diyos at sa kapangyarihan ng Diyos, sa otoridad ng Panginoon, sapagkat alam nyo, hindi kanya bibiguin.
Sapagkat ikikiling niya ang kanyang pandinig sa iyo. Gaya na sinabi ni David, tingnan niyo ang sabi sa verse two. Sapagkat ikiniling niya ang kanyang pandinig sa akin. Kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. So nandun yung lesson ni David. Simula nung mangyari itong depression ito, sabi niya, tatawag na ako sa kanya habang buhay. Kailangan tayong tumawag sa kanya, mga kapatid, habang buhay. Tawagan natin ang kanyang authority, ang kanyang honor. Kapag ikaw ay nasa, ano, verse three. Kapag ikaw ay nasa, ano, bitag ng kamatayan, na siyang pumapalibot sa, sa atin, sa akin. Ang mga hapdi ng Sheol ay nagsisihawak sa akin. Ako'y nagdanas ng pagkabahala at pagkadalamhati. Yun po yung problema sa atin. Kasalanan po, nandiyan po yan palagi sa ating kapaligiran. Andyan yung lahat ng temptations. Ang kasalanan po, kapag tayo po ay nahulog dyan, namamatay po tayo, ang ating fellowship with God, namamatay, napuputol. At dahil dyan, naaani natin lahat ng consequences ng ating kasalanan. Yun po yung Sheol na kumakapit sa atin. At yung mga consequences na dinadanas natin, yun yung nagpapahina sa atin, yun yung nag-uudyok sa tao na patayin niya na lamang ang kanyang sarili, wala na siyang pag-asa. Marahil, mayroon tayong ganong kalungkutan ngayon. Pero sinasabi ng Panginoon, tumawag ka sa Kanya. Tumawag tayo sa Kanya. Ano ibig sabihin ng tumawag? Tatawag lang tayo, oh Panginoon. No. Gaya ng ating nakaraan, alamin natin ang ugat. Ano ba yung dahilan? Bakit ka nagkaganyan? So all we have to do is back to First John one nine. If we confess unto Him our sins, He is faithful and just to forgive us. Yun yung sagot ng Panginoon. Kapag tayo po ay nasa depression, depression po may pinagmulan. Symptoms lang yun ng ugat. Kaya dapat matanggal yung ugat by confession. Calling unto God and repent. Confess unto Him. Then secondly, ikalawa po, sa pagbangon natin sa depression, una, bumangon tayong may pagtawag sa Panginoon. Ikalawa, bumangon tayong may pagsamo sa Panginoon. Again, sa verse four, ang sabi, nang magkagayoy sa pangalan ng Panginoon ay tumawag ako.
O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang buhay ko. Nakita niyo ang lalim ng pagdalamhati ni David sa kanyang karanasan. Napalibutan siya ng kamatayan at ng Sheol. Tama tayong magsumamo sa pangalan ng Panginoon. Magmakaawa tayo sa kanyang honor, sa kanyang authority, sapagkat yun ang kailangan natin. Ang pagsusumamo, mga kapatid, hindi lang basta, halimbawa, mayroon tayong konting problema, magsusumamo tayo, pero may iniisip tayo na ibang bagay. Pagsusumamo, ito'y ginagawa ng mga taong hopeless. Hindi tayo pwedeng magsumamo sa Panginoon dahil mayroon lang tayong hinihingi. Ang pagsusumamo, yung talagang wala ka nang magawa. Tulad po kay David, nasa gitna na siya ng kaaway, mga higante. At mamamatay na siya. Wala siyang magawa, matanda na siya. Hopeless, impotent na si, si, si David ito. Wala siyang alam na makapagliligtas sa kanya, kundi mula sa labas, not sa loob sa kanyang sarili. Kaya nagsumamo siya. Yun ang kailangan natin. Kapag tayo po ay nasa problema, magsumamo kay Yahweh, kay Jehovah, the eternal God, the eternal Savior. At ang pagsusumamo natin, mga kapatid, ay mula sa ating pag-ibig. Sino yung sabi sa verse one ni David? Minamahal ko ang Panginoon sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at ang aking mga hiling. So, binalikan ni David yung kanyang pag-ibig sa Panginoon. Na alam naman natin, ang pag-ibig natin sa Diyos ay hindi emotional. Ang pag-ibig natin ay sa pamamagitan ng pagmamahal sa kanyang salita. For, uh, John chapter fourteen verse twenty-one, ang sabi ni Jesus Christ, sino mang nagtataglay ng aking salita at tinutupad ito, siya yung umiibig sa akin. At iibigin ko rin siya. Kaya kung tayo po ay magsumamo sa Panginoon, balikan natin yung ating dating pag-ibig. Yun ang dahilan eh. Kaya tayo nahuhulog sa bitag ng kamatayan at naranasan natin ang consequences na Sheol dahil tayo po nanlamig sa ating pag-ibig sa Kanya. So dapat balikan natin ang uh, pag-ibig at magsumamo sa kaligtasan. Ng kaligtasan ng ano? Ang sabi po ni David dito, ang sabi niya, iligtas mo ang buhay ko. Now, buhay po dyan ay eh, parang natural lang sa atin. Pero kung titignan natin sa original, yung buhay dyan is nephesh sa, sa uh, Hebrew. Nephesh means hininga o di kaya kaluluwa.
Latang-lata na si David dito, lupaypay na siya, yung hininga niya, yung kaluluwa niya, wala na siyang magawa. Maliban sa matanda na siya, sukol na siya ng lahat ng kaaway. At ang sabi ng higante, nanumpa sila na patayin itong si David sa oras na yon. Wala siyang magawa. Pero nagsumamo si David. Nagsumamo siya sapagkat siya po ay lupaypay na. At tiyak, hindi siya bibiguin dahil nais ng Diyos na hindi mapintasan ang kanyang pangalan. Nais ng Diyos na hindi mabigo ang tao sa kanyang pangalan. Kaya ang sabi ni, ni David, ako'y tumawag sa pangalan ng Panginoon. Yun yung depensa eh. Hindi lang basta Panginoon ang tinatawag na, hindi lang basta Lord, kundi yung honor and authority of God as a child of God. Kunin natin, magsumamo tayo. Hindi niya tayo bibiguin sapagkat alam natin na ito yung paraan ng pag-ibig natin sa Diyos. At ang pangako ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Yun po yung pangako. Hebrews thirteen verse five. Pero yung immediate context noong Hebrews chapter uh, thirteen verse five, dapat nating tandaan na huwag tayong maging sakim. Yun yung kasalanan eh. Kasakiman ang nangyayari, kaya tayo ay hindi po makaibig sa Panginoon. But kapag ka nawala po sa ating kasakiman, ang sabi ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. So, ito po yung message sa atin. Bumangon ka sa, git, sa gitna ng bitag ng kamatayan. Alam nyo, di tamang tayo'y nananatili lamang sa lungga ng hopelessness. Ano man ang situation natin ngayon, hindi tama na manatili tayo dyan. Balikan natin ang ating pag-ibig sa Diyos. Balikan natin ang kanyang salita, kaya napakahalaga pong pag-aaral ng salita ng Diyos, pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, sapagkat itong binigay ng Panginoon na siyang dahilan at paraan upang tayo'y makalaya sa lahat po ng kamaliang naranasan natin. Remember, Jesus Christ said in John eight thirty-one, If you continue in my word, truly you are my disciples, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Kaya napakahalaga po talaga ang salita ng Diyos. Sariwain natin ang ating pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga natutunan natin. At tumawag tayo na may pagsamo sa Kanya. Hindi Kanya pababayaan. May pangako ang Panginoon.
Isaiah fifty-nine verse one, hindi po maikli ang kamay ng Diyos para hindi maabot ang ating pangangailangan, hindi bingi ang tenga ng Diyos para hindi madinig ang ating pagsusumamo sa Kanya. Kaya kung ikaw ay nariyan, tayo ay nariyan, o makaranas tayo, o may mga tao tayong kilala, nasa bitag ng kamatayan at kinakapitan ng Sheol ng kasalanan, dapat siyang bumangon sa pagkakalugmok. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong salita. Muli, napatibay ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa inyo. Nawa nga po, hindi lamang namin itong mapakinggan, ito'y aming iingatan sa aming mga puso upang huwag kami magkasala laban sa iyo at ito'y aming maipamuhay. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.